I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Napakaswerte nga talaga ng ating mga bula sa ating Donny at Belle Mariano dahil hindi nga lang sila maganda at gwapo, kundi meron nga rin silang magagandang puso na talaga namang hinahangaan ng maraming bablis. Kaya naman patuloy pa rin nga talaga ang pagsuporta nila sa ating couple. At narito nga guys ang larawan ng ating Belle na talagang sobrang hands-on nga siya para sa kanyang outreach program, para sa kanyang kaarawan.
Out.
At ayon nga dito ang sabi, how could Donato not like this very real and simple woman with a big heart to the needy? Kaya sorry na lang dyan sa mga nasa gilid because Belle is for Donny and Donny is for Belle lang. Dahil tingnan nyo naman itong ating couple, sobrang bagay talaga sa isa't isa. Dahil sobrang matulungin nga rin nila sa kanilang mga kapwa. At ayon dito, ang swerte natin dahil meron tayong Donato at Belinda na talaga namang sinang-ayunan nga ng maraming bablis na ayon nga dito ay true, ang gaganda na kay bubuti pa ng kalooban. Thank you for your giving hearts and charitable works, DonBelle. May your tribe increase, Donny and Belle Mariano.
Dahil
Tama talaga ang mga bablis na sinuportahan na artist. At ito nga ang ating DonBelle na sila Donny at Belle Mariano na sobra talagang nakaka-inspired, kaya naman ang mga bula patuloy nga silang minamahal. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.